Papasok na si Emiliana sa isang restaurant para sa isang hapunan na maaaring magbago ng kanyang buhay. Binalaan ng kanyang kaibigang si Sarah tungkol sa isang hindi inaasahang presensya. Nahaharap siya sa isang nakaraan na gumugulo sa kanya sa loob ng 8 taon. Sa pagitan ng masasakit na alaala at matinding emosyon, dapat pumili si Emiliana sa pagitan ng pagtakas o pagharap sa kanyang mga demonyo. Ang naghihintay sa kanya sa loob ay maaaring magbago ng kanyang kapalaran magpakailanman. Napatingin si Emiliana sa relo sa kanyang pulso, kinakabahang inayos ang manggas ng kanyang blouse. Maaga siya ng ilang minuto para sa hapunan, ngunit dahil sa pagkabalisa ay nauna siyang makarating sa restaurant. Maaliwalas ang lugar na may malambot na ilaw at eleganteng harapan na nakatayo sa abalang kalye sa downtown. Nang malapit na siya sa pasukan, naramdaman ni Emiliana ang pamilyar na kakulangan sa ginhawa sa pagmamanyobra ng kanyang wheelchair sa hindi pantay na bangketa. Sa edad na 32, nasanay na siya sa mga mausisa na tingin ng mga dumadaan, ngunit hindi iyon naging dahilan upang maging hindi komportable ang karanasan. Huminga ng malalim si Emiliana, sinusubukang pakalmahin ang kanyang nerbiyos. Ito ay hindi isang ordinaryong hapunan, ito ay isang pulong na maaaring magbago ng lahat. Pipihitin na sana niya ang mga gulong papasok nang naramdaman niyang may humawak sa kanyang balikat. Marahan ang haplos, ngunit sapat na matibay para mapahinto siya. "Emiliana, wait," sabi ng isang pamilyar na boses ng babae. Si Sarah iyon, ang matalik niyang kaibigan sa loob ng mahigit isang dekada. Lumingon si Emiliana, nagulat. "Sarah, anong ginagawa mo dito?" Lumuhod si Sarah sa tabi ng upuan ni Emiliana, puno ng pag-aalala ang kanyang berdeng mga mata. "Hindi mo alam kung ano ang naghihintay sa iyo doon," sabi niya, ang kanyang boses ay mahina at apurado. Bumilis ang tibok ng puso ni Emiliana. "Anong pinag-uusapan niyo?" Saglit na nag-alinlangan si Sarah bago nagpatuloy, "Nandyan si Juan. Pinlano niya ito, Emiliana, hindi ito isang kaswal na pagpupulong tulad ng iniisip mo." Parang suntok sa tiyan ang tinamaan ng pangalan kay Emiliana. Juan. Ang lalaking nagpabago ng buhay niya sa isang maulan na gabi 8 taon na ang nakakaraan. Ang lalaking nakita niya ang mukha sa kanyang bangungot. Paralisado ang lalaking nang iwan sa kanya. Ipinikit ni Emiliana ang kanyang mga mata, lumalaban sa alon ng mga emosyong nagbabantang lamunin siya. Bumaha sa kanyang isipan ang mga alaala ng aksidente, ang nakabulag na mga ilaw sa ulo, ang nakabibinging tunog ng banggaan, ang nakakapasong sakit, at pagkatapos, ang katahimikan.
Ang kahilahilakbot na katahimikan nang malaman niyang hindi niya maramdaman ang kanyang mga paa. Paano mo nalaman? Nagawa pang magtanong ni Emiliana na medyo nanginginig ang boses. Hinawakan ni Sarah ang kamay ni Emiliana. Nakita siya ng isang katrabaho niya na pumasok. Nakilala niya si Juan mula sa lumang balita tungkol sa aksidente. Nagmamadali akong pumunta nang malaman ko. Dahan-dahang tumango si Emiliana, pinoproseso ang impormasyon. May bahagi sa kanya na gustong tumalikod at tumakbo, ngunit ang isa pang bahagi, isang bahaging hindi niya alam na umiiral hanggang sa sandaling iyon, ay gustong pumasok at harapin ang kanyang nakaraan. Salamat! Salamat sa pagpapaalam sa akin, Sarah, sa wakas ay sinabi niya, ngunit sa palagay ko kailangan kong gawin ito. Tumingin sa kanya si Sarah na may pag-aalala. Sigurado ka ba? Wala kang utang sa kanya, Emiliana. Ngumiti ng mahina si Emiliana. Alam ko, ngunit marahil ay utang ko ito sa aking sarili. Bago ang aksidente, si Emiliana ay isang ambisyosong batang executive na nakatuon lamang sa kanyang karera at sa kanyang sariling tagumpay. Gumugol siya ng maraming oras sa opisina, pinababayaan ang mga relasyon at hindi pinapansin ang mga pangangailangan ng iba. Binago ng aksidente ang lahat ng iyon. Ang unang ilang buwan pagkatapos ng trahedya ay ang pinakamahirap. Nilabanan ni Emiliana ang depresyon at galit, sinisisi si Juan, ang mundo, at ang kanyang sarili sa nangyari. Ngunit dahan-dahan, sa suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan tulad ni Sarah, sinimulan niyang buuin muli ang kanyang buhay. Natuklasan ni Emiliana ang isang panloob na lakas na hindi niya alam na mayroon siya. Bumalik siya sa paaralan, nakakuha ng degree sa psychology, at nagsimulang magtrabaho bilang tagapayo para sa ibang mga taong may mga kapansanan. Ang kanyang personal na karanasan ay naging dahilan upang siya ay isang makiramay na tagapakinig at isang mapagkukunan ng inspirasyon para sa marami. Ngayon, makalipas ang 8 taon, ibang tao na si Emiliana, mas mahabagin, mas may kamalayan, mas nagpapasalamat sa buhay. At marahil, naisip niya, iyon ang dahilan kung bakit handa siya para sa pulong na ito. Sige, sabi ni Sarah, tumayo, pero mananatili akong malapit kung sakaling kailangan mo ako. Tumango si Emiliana, nagpapasalamat sa hindi natitinag na pagkakaibigan ni Sarah. Sa huling malalim na paghinga, ginulong niya ang mga gulong ng kanyang upuan at pumasok sa restaurant. Ang interior ay mas nakakaengganyo kaysa sa panlabas na iminungkahi. Ang mga maitim na mesa na gawa sa kahoy ay eleganteng nakaayos, na iluminado ng mga kandila na lumikha ng isang intimate na kapaligiran. Ang bango ng mga pampalasa at mga bagong handa na pagkain ay nakasabit sa hangin.
Pinagmasdan ni Emiliana ang lugar, ang kanyang puso ay kumakabog sa kanyang dibdib. Si Juan ay nakaupo sa isang mesa sa sulok, ang kanyang hindi mapakali na mga kamay ay naglalaro ng napkin. Mukha siyang mas matanda kaysa sa naalala ni Emiliana, na may kulay abong buhok sa kanyang mga templo at may mga linya ng pag-aalala sa paligid ng kanyang mga mata. Nang magtama ang kanilang mga titig, nakita ni Emiliana ang magkahalong emosyon sa kanyang mukha, pagtataka, pagkakasala, takot, at sa wakas, isang nanginginig na determinasyon. Dahan-dahang minanyobra ni Emiliana ang upuan sa mesa. Napatayo bigla si Juan na halos matumba ang upuan. "Emiliana," sabi niya, namamaos ang boses, "ako hindi ako sigurado kung sasama ka." Matagal siyang tinitigan ni Emiliana bago sumagot. "Hindi rin ako sigurado," pag-amin niya. Isang hindi komportableng katahimikan ang namagitan sa kanila. Tila nahihirapan si Juan sa paghahanap ng mga tamang salita habang pinagmamasdan siya ni Emiliana, sinusubukang ipagkasundo ang lalaking nasa harapan niya sa figurang bumabagabag sa kanyang mga bangungot. Sa wakas, nagsalita si Juan. "Emiliana, alam kong walang makakapagpabago sa nangyari, pero kailangan kong malaman mo kung gaano ako kalalim nanghihinayang. Araw-araw, sa nakalipas na 8 taon, dinadala ko ang bigat ng ginawa ko sa iyo." Nakaramdam ng kirot sa dibdib si Emiliana. Naisip niya ang sandaling ito ng hindi mabilang na beses sa paglipas ng mga taon, ngunit ang katotohanan ay ibang-iba sa anumang senaryo na binuo niya sa kanyang isipan. "Bakit ngayon pa, Juan?" mahinang tanong niya. "Bakit pagkatapos ng mahabang panahon?" Ibinaba ni Juan ang kanyang mga mata, kitang-kita ang guilt sa bawat linya ng kanyang mukha. "Ako ay isang duwag," inamin niya. "Sa loob ng maraming taon, kinumbinsi ko ang aking sarili na mas mabuting iwanan ka, na ang aking presensya ay magdadala lamang ng higit na sakit. Pero ang totoo, natatakot ako. Natatakot akong harapin ang ginawa ko. Natatakot akong makita sa iyong mga mata ang epekto ng aking mga aksyon." Dahan-dahang tumango si Emiliana, hinihigop ang kanyang mga salita. Ramdam niya ang sinseridad sa boses nito, ang bigat ng guilt na dinadala nito. "Noong gabing iyon," patuloy ni Juan, medyo nanginginig ang boses, "may nangyari na hindi ko makontrol. Ngunit hindi nito binabawasan ang aking responsibilidad. Dapat ako ay mas maingat, mas maasikaso. At pagkatapos ng aksidente, dapat ay nagkaroon ako ng lakas ng loob na harapin ang sitwasyon at mag-alok ng anumang tulong na magagawa ko." Ang mga salita ni Juan ay nagpabalik sa mga alaala na ipinaglaban ni Emiliana na ilibing, ang malakas na ulan noong gabing iyon, ang nakakabinging tunog ng banggaan, ang kakilakilabot na sandali nang napagtanto niyang hindi niya maramdaman ang kanyang mga paa.
Ngunit kasama ng mga masasakit na alaala na ito ay dumating ang iba, ang mababait na mukha ng mga nurse sa ospital, ang walang patid na suporta at pagmamahal mula sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ang determinasyong natuklasan niya sa kanyang sarili sa panahon ng rehabilitasyon. "Juan," mahinang sabi ni Emiliana, "binago ng aksidente ang buhay ko sa mga paraang hindi ko akalain. May mga sandali na naisip kong hindi ko na kaya, na ang sakit at galit ay lalamunin ako." Ipinikit ni Juan ang kanyang mga mata, tumulo ang mga luha sa ilalim ng kanyang mga talukap. Nagpatuloy si Emiliana, lumalakas ang boses niya. "Ngunit may nangyaring hindi inaasahan. Natuklasan ko ang isang lakas na hindi ko alam na mayroon ako. Natuto akong pahalagahan ang mga bagay na dati kong kinukuha. At higit sa lahat, natutunan ko ang kahalagahan ng empatya at pakikiramay, ang kahalagahan ng pananampalataya at pagmamahal sa iba." Binuksan ni Juan ang kanyang mga mata, nakatingin kay Emiliana na may halong pagtataka at pag-aalangan. "Sinabi sa akin ng aking ina ang isang bagay noong nanatili sa akin," patuloy ni Emiliana. "I lost who was in the accident, but that's how I found the person was meant to be." Noong una, hindi ko naintindihan ang ibig niyang sabihin, pero sa paglipas ng panahon ay napagtanto ko ang katotohanan ng mga salitang iyon. Huminto si Emiliana, inalala ang kanyang paglalakbay sa nakalipas na 8 taon, ang walang katapusang mga oras ng physical therapy, ang mga gabing umiiyak siya sa pagtulog, pati na rin ang maliliit na tagumpay, ang mga sandali ng hindi inaasahang kagalakan, at ang mga buhay na naantig niya sa kanyang trabaho bilang isang tagapayo. "Juan, I won't lie and say it was easy. There were days when anger and bitterness threatened to consume me. But chose not to let the accident define me. Instead, I let it refine me." Napatingin sa kanya si Juan na may halong paghanga at pagsisisi. "Emiliana, I don't know what to say. You are a amazing person. I came here hoping to offer some kind of reparation, but now I see that you have already found your own healing." Ngumiti ng mahina si Emiliana. "Ang pagpapagaling ay isang patuloy na proseso, Juan. At bahagi ng prosesong iyon ang pagpapatawad, hindi lamang pagpapatawad sa iba, kundi pati na rin sa ating sarili." Isang katahimikan ang bumalot sa mesa, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi ito isang hindi komportableng katahimikan. Ito ay isang katahimikan na puno ng mutual understanding at marahil ang simula ng kagalingan para sa kanilang dalawa. Sa wakas, nagsalita muli si Juan, ang boses nito ay nababalot ng emosyon. "Emiliana, alam kong wala akong karapatang itanong ito, pero sa tingin mo ba mapapatawad mo pa ako?" Tumingin si Emiliana sa mga mata ni Juan, hindi na nakita ang halimaw ng kanyang mga bangungot kundi isang sirang lalaki na naghahanap ng katubusan.
"Juan," mahinang sabi niya, "ang pagpapatawad ay hindi isang bagay na nangyayari sa isang gabi. Ito ay isang pagpipilian na ginagawa natin araw-araw. Ngunit, sa palagay ko ay mapapatawad kita. Sa katunayan, sa palagay ko ay nagsimula na akong patawarin ka matagal na ang nakalipas, kahit hindi mo namamalayan." Ang mga salita ni Emiliana ay tila may inilabas kay Juan. Halatang lumuwag ang kanyang mga balikat, at sa kauna-unahang pagkakataon mula nang maupo sila, isang maliit na ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. "Salamat, Emiliana," anya, ang boses niya ay halos pabulong. "Pangako ko gagawin ko ang lahat para maging karapat-dapat sa pagpapatawad na ito." Tumango si Emiliana, nakaramdam ng kapayapaan na hindi niya naranasan sa loob ng maraming taon. "Iyon lang ang magagawa natin, Juan, subukang maging mas mahusay sa bawat araw." Nagpatuloy sila sa pag-uusap, mas madaling umagos ang mga salita ngayon. Si Emiliana, sa turn, ay nagbahagi ng higit patungkol sa kanyang trabaho bilang isang tagapayo, tungkol sa mga buhay na naantig niya, at kung paano siya naging mas nakikiramay at maawain sa kanyang karanasan. Habang lumalalim ang gabi, naramdaman ni Emiliana na parang may natatanggal sa kanyang mga balikat. Napagtanto niya na sa pagpapatawad kay Juan, sa wakas ay napalaya na niya ang sarili. Nang oras na para magpaalam, saglit na nag-alinlangan si Juan bago nagsalita. "Emiliana, alam kong wala akong karapatang tanungin ito, pero posible bang magkita tayong muli? Baka magkape?" Nag-isip sandali si Emiliana bago sumagot. "I think we'd like that, Juan. Let's take it one step at a time." Ngumiti si Juan, kitang-kita sa kanyang mga mata ang pasasalamat. "It's more than I could hope for. Salamat, Emiliana, sa lahat." Habang nagmamanyobra si Emiliana sa kanyang upuan palabas ng restaurant, nakita niya si Sarah na nag-aalalang naghihintay sa labas. Lumapit sa kanya ang kaibigan niya, bakas sa mukha niya ang pag-aalala. "Okay na ba ang lahat?" Tanong ni Sarah na nakatingin sa paglabas nina Emiliana at Juan mula sa restaurant. Ngumiti si Emiliana, isang tunay na ngiti na nagliwanag sa kanyang mukha. "Yes, Sarah, everything is fine. Actually, I think it's better than it's been in a long time." Pumasok siya sa restaurant na bitbit ang bigat ng 8 taong sakit at hinanakit. Ngayon, siya ay umaalis na mas magaan, mas malakas, mas kumpleto. Naalala ni Emiliana ang isang bagay na madalas sabihin ng kanyang physical therapist sa mga sesyon ng rehabilitasyon: bawat hakbang, gaano man kaliit, ay pag-unlad. Noong panahong iyon, akala niya ay tungkol lamang sa kanyang pisikal na paggaling ang sinasabi nito. Ngayon, naunawaan niya na ang parehong katotohanan ay angkop sa emosyonal na pagpapagaling. Sa sumunod na mga buwan, ipinagpatuloy ni Emiliana ang kanyang paglalakbay sa pagpapagaling. Ang kanyang mga sesyon ng physical therapy ay nakakuha ng bagong sigla na hinimok ng panibagong determinasyon.
At pagkatapos, sa isang maaraw na hapon ng tagsibol, may nangyari na halos hindi pinangarap ni Emiliana. Sa suporta ng mga parallel bar at sa ilalim ng pagbabantay ng kanyang physical therapist, ginawa ni Emiliana ang kanyang mga unang hakbang na nag-aalinlangan. Ilang sentimetro na lamang ang mga ito at nanginginig ang kanyang mga binti sa pagsisikap, ngunit para kay Emiliana, para itong sinakop ang mundo. Tumulo ang luha sa kanyang mukha habang nakatingin sa kanyang mga paa, halos hindi makapaniwala sa nangyayari. Ang kanyang pisikal na therapist ay beaming, ipinagmamalaki ang pag-unlad ng kanyang pinakadedikadong pasyente. "Nakita mo," malumanay niyang sabi. "Ang bawat hakbang ay pag-unlad." Napaluha si Emiliana, naalala kung ilang beses na niyang narinig ang pariralang iyon. Ngayon, sa wakas, naunawaan na niya ang tunay na kahulugan nito. Nang gabing iyon, nakahiga sa kanyang kama, nagmuni-muni si Emiliana sa kanyang paglalakbay. Ang aksidenteng halos sumira sa kanyang buhay ay naging dahilan ng isang malalim na pagbabago. Nawalan siya ng gamit ng kanyang mga paa, ngunit nagkaroon ng pananaw sa buhay na hindi niya akalain. Napangiti si Emiliana, nakadama ng kapayapaang matagal na niyang hindi nararanasan. Alam niyang may mahabang daan pa, kapwa sa kanyang pisikal na paggaling at sa kanyang emosyonal na paglalakbay. Ngunit ngayon, sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, talagang inaabangan niya ang hinaharap. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayun din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!